Papasok po tayo. So, ayan. Kung sino yung naghahanap ng aircon. So, ito yung available nila is Mabe worth ten thousand one hundred forty-five point six horsepower. Ito po yung Fabriano nila na brand inverter na worth nineteen thousand nine hundred ninety-five. So, meron din tayong ito, Fabriano din. Worth fifteen thousand two hundred ninety-five. So, marami dito murang appliances. Tingnan niyo guys. Hmm. May freezer. Meron din silang refrigerator. So, dito tayo sa mm-hmm. Anong tawag nito? Blender. Ayan. Mixer. Iron. Ano ito? Air fryer. Hindi ako marunong paano pag-open yan. Yung Philips na brand, promo nila is eight hundred, ay eight thousand five hundred twenty. Dito tayo sa ref. Ayan. Mabe ang brand. Ang promotion nila is ten thousand six hundred forty-nine. So, open natin. Mm, ganito yung ito yung sa ilalim at yung sa itaas. Ito tayo. Mabe ang brand. Ang promotion is six thousand four hundred forty-nine. Ayan. Maganda yung loob. Up, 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 up. Hmm.
Ito yung G E nila na ref. Magkano ang regular price is forty-six thousand nine hundred ninety-five. Naka-sale siya ng twenty-eight thousand one hundred ninety-nine. So, yan ang yung taas at saka ito yung sa baba. Sa naghahanap ng washing machine na may air dry. So, ito yung brand na Fabriano worth seven thousand five hundred ninety-five. seven kilograms na siya. Ayan. Hmm. Maganda, maganda. Sa naghahanap ng malaking washing machine, ito ang sagot sa inyong mga <laughs> hinanaing ay sa inyong mga pangarap. Ito yung price. So, another brand ng washing machine, brand is Mabi. seven kilograms na siya guys. Ang promo is seven thousand. Mm. Ay, sorry po. Ayan. <laughs> Nakasil pa yan. Ito guys, ang naghahanap ng mga gas range. So, ito yung murang na hanap ko. Ay, meron pa doon. thirteen thousand. Pero nasa loob. Hindi ko makita. So, ito na lang sample. eighteen thousand six hundred ninety-five. Mm-hmm. Ito yung promo nila. Pero hindi natin matingnan kasi nasa gitna. Okay, ito na guys. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog for the first time. Thank you for watching. Bye-bye.